Samantala, hindi raw tataas ang presyo ng mga bilihin ngayong Kapaskuhan ayon sa Department of Agriculture. Pero taliwas dyan ang sinabi ng ilang nagtitinda. Yan ang unang balita ni Von Aquino.
Hindi nakikita ng Agriculture Department na may malaking taas presyo ngayong Kapaskuhan sa ilang bilihin tulad ng manok, baboy at bigas. Sa baboy, may 300,000 metric tons pa raw na inaasahang mapoproduce ngayong huling quarter ng taon. Mataas din daw ang produksyon ng manok.
Hindi po natin ina-expect yan dahil maganda yung level ng supply natin.
Pero sa Litex Market sa Quezon City, iba ang sinasabi ng ilang nagtitinda at mamimili ng baboy.
Nag-abiso na sa amin na tataas ang baboy. Yung kinukuha namin ng ano, sa mga farm.
Parang hindi naman talaga nag-stay siya, lagi pong ano eh, laging parang bawat hakbang ng araw tumataas ang tumataas eh.
Kahit sapat ang supply ng baboy at manok, sabi ng SINAG o Samahang Industriya ng Agrikultura.
Every December, tumataas yung retail price, maski hindi tumaas na yung farm gate price.
Ang posible raw magtaas presyo ay regular at well-milled rice pati itlog. Tumanggi munang magbigay ng bagong pahayag ang Department of Agriculture. Itong unang balita, Von Aquino para sa GMA Integrated News.
Naudlot ang paglikas ng 20 nating kababayan kasama ang iba pang banyaga at sugatang Palestino nang suspindihin muna ang pagtawid sa Rafah border. Live mula sa Cairo, Egypt, may unang balita si Raffy Tima. Raffy?
Ivan, pasado alas 12 ng hating gabi dito sa Cairo, Egypt at patuloy nga tayong nakamonitor kung bubuksan ngayong araw ang Rafah border crossing. Dalawang araw nang sarado ang border crossing kaya muli ngang naantala ang paglabas ng ating mga kababayan mula sa Gaza patungo rito sa Egypt. Sabado sila una nakaschedule makalabas pero naurong ito dahil hindi nagbukas ang border at kahapon, Linggo, ganun din, sarado ulit ang border kaya mauurong ulit ang paglabas ng ating mga kababayan mula sa Gaza. Isyu ng seguridad sa ruta ng mga ambulansya na nagdadala ng mga sugatan papasok ng Egypt ang naging dahilan kung bakit pansamantalang itinigil ang pagproseso sa paglabas ng mga dayuhan noong Sabado. Nais daw kasi ng Hamas na matiyak na ligtas sa pambobomba ang mga ambulansyang nagdadala ng mga sugatan palabas ng Gaza. 20 Pinoy nakatakda sanang lumabas sa unang batch na susundan ng 26 sa ikalawang batch. Alas 3 o alas 4 ng madaling araw o oras dito sa rehiyon, madalas ay inilalabas ng mga otoridad dito yung listahan ng mga papayagang makalabas. Kaya Antabayanan natin kung mailalabas silang listahan mamaya at kung mabubukas ba mismo ang border matapos ang 2 araw na pagkakasara. Patuloy pa rin naman daw kinukumbinsi ng mga opisyal ng embahada ang mga Pilipinong may agam-agam na lumabas dahil hindi pinapayagan ng kanilang mga asawang Palestino na makaalis ng Gaza. Hindi raw sila nawawala ng pag-asa lalo't kasama sa mga isinumiting pangalan yung pangalan ng mga asawang Palestino. At yan pa rin ang latest mula rito sa Cairo sa Egypt. Ivan?
Ingat at maraming salamat, Raffy Tima, live na nag-uulat mula sa Cairo, Egypt.
Balik na sa panunungkulan bilang chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, si Teofilo Guadiz III. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, lifted o tinanggal ng suspensyon kay Guadiz, epektibo ngayong araw. Ito ay matapos bawiin ni Jeff Tumbado ang alegasyong katiwalian laban kay Guadiz. Laking pasasalamat naman ni Guadiz sa tiwala ni Pangulong Bongbong Marcos. Si Manibela Chairperson Mar Valbuena naman nagulat sa pagkaka-reinstate kay Guadiz dahil wala man lang daw paliwanag tungkol sa naging resulta ng investigasyon. Wala pang pahayag ang Department of Transportation at Malacanang kaugnay nito.
Inulan ng malakas ang ilang bahagi ng Mindanao kahapon. Sa Kidapawan City, pansamantalang nagpatila ng ulan ang mga motorista na sinalubong ng ulan. Binaha naman ang ilang lugar sa Midsayap, Cotabato. Ayon sa PAGASA, ang pag-uulan sa Midsayap at Kidapawan City ay dulot ng local thunderstorm.
Papayagan daw ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP ang tatlong preso na nanalo sa Barangay at SK Elections 2023 na magkaroon ng access sa computer. Ayon sa panayam ng Super Radyo DZBB, sinabi ni BJMP spokesperson Jail Chief Inspector J. Rex Joseph Bustinera na isa ito sa mga tinitignan nilang paraan para makapagsilbi ang mga persons deprived of liberty o PDL sa kanilang mga barangay. Kailangan lang daw ng maayos na koordinasyon at kontrolado dapat ang kanilang access sa mga computer device. Susundan daw nila ang precedents ng Korte Suprema kung saan pinayagang makapagsilbi ang ilang dating senador habang nakakulong. Pagtitiyak ni Bustinera, hindi nila bibigyan ng VIP treatment ang mga nanalong PDL.
Morning, Chika. Ngayong Monday morning. Feeling blessed ngayong Pasko. Yan ang tema ng bagong release ng GMA Christmas Station ID 2023.
Yan, hanapin niyo kami. <laughs> Nagsama-sama rito ang Kapuso personalities at stars para ihatid ang Christmas spirit. Present din siyempre ang UH Barkada at ang GMA Integrated News Reporters. Pinusuan ito ng mga kapuso natin online dahil sa Feel Good Christmas vibes nito.
Tampok din sa Station ID ang mga kwento ng kabayanihan at pag-asa ng ating mga kapuso. Kabilang dyan ang pagtulong ni GMA Integrated News Anchor Mike Enriquez. At naroon din sina multi-awarded journalist at host Jessica Soho, Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera at ang comedy genius na si Michael V.
May kakayahang magpasaya ng iba, sa maliit man o sa malaking paraan.
Ayun, may iba't ibang mga version yan.
Bawat isa sa atin may kakayahang magpasaya ng iba, sa maliit man o sa malaking paraan. Pwede nating i-share ang ating love.
Ito ang mga kwento ng mga kapuso nating naging blessing sa iba dahil sa love, hope at joy na kanilang ibinigay.
Blessed na blessed talaga ang delivery rider at proud tatay na si Elmer Malianao dahil nakagraduate bilang cum laude ang kanyang anak. Kaya naman idinikit niya sa kanyang bike ang graduation photo ng kanyang anak with matching pakwintas pa. Kaya naman Kuya Elmer, saludo kami sa'yo.
Mga kapuso, ang sarap talaga ng feeling ng Kapaskuhan. Kasi feel na feel talaga natin kung gaano tayo ka-blessed.
Simula ngayong araw, sisimulan ng MMDA ang pag-aaral kung dapat ba o hindi na gawing alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi ang number coding sa Metro Manila. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James?
Gang, good morning. Isang buong linggo yung isasagawang obserbasyon ng MMDA sa sitwasyon ng traffic dito sa Metro Manila para malaman kung ipatutupad na ba yung pagtatanggal sa window hours ng number coding scheme. Marami igan dun sa mga nakausap ko mga motorista ang pabor dyan at meron din namang hindi. October 6 pa aprobado ng Metro Manila Council ang panukala na tanggalin na ang window hours sa number coding scheme. Pero hindi pa ito ipinatutupad hanggang sa ngayon ng MMDA. Mula kasi ngayong araw hanggang November 12, pag-aaralan muna nila ang daloy ng trapiko at kung dapat na gawing 7 a.m. to 7 p.m. ang number coding sa Metro Manila. Pabor sa pag-adjust ng oras ng number coding ang ilang motorista na aking nakausap.
Para sa akin po, pabor ako dahil siyempre para mabawasan na rin yung traffic.
Lalo na ngayon, mag-Christmas eh.
Yes po, oo, season ngayon eh.
Pag number coding talaga, dapat hindi mo nilalabas yung kotse mo. So, 7 to 7 is okay. Yun. People really just have to adjust sa laws.
Pero meron din namang hindi pabor tulad ni Joel, na galing pang Antipolo at arawan ng biyahe patungong Pasay para pumasok sa trabaho.
Hindi pala sagot yung coding sa traffic eh. Kasi katulad yan, 7 p.m. to 7 p.m. ng 7 a.m. to 7 p.m.
Pagdating ng 7 p.m., maglalabasan yan, traffic pa rin yan. Eh paano naman yung lumalabas ng alas 7 ng gabi, kundi traffic pa rin yun. Gusto yun talaga nila yan, eh, bawasan nila yung production ng sasakyan.
Ang mga public utility vehicles naman na exempted sa number coding, pabor din sa resolusyon na inaprobahan ng MMC.
Mas maganda pa siguro kung ibalik yung dati na pag-coding-coding ka talaga, hindi ka bibiyahe, di siyempre baka lumuwag yung daan natin. <laughs> Sobrang traffic talaga. Eh, kita mo naman yung EDSA. Sus, pag umaga pa lang, di ba, punong-puno.
Para mabawasan yung traffic sa kalsada. Ang dami namin sa kalsada. So kung magka-coding din kami, mas maganda.
Samantala, Igan, heavy got na po yung traffic dito sa southbound lane ng EDSA. Nagsimula po yan kanina pang bago mag alas 6 ng umaga. At syempre, marami na rin nagbabalikan galing sa probinsya dito sa Metro Manila. At araw na Lunes ngayon na trabaho na naman ng mga kapuso natin. At simula ngayong araw po hanggang November 12 yung sasagawang obserbasyon ng MMDA sa daloy ng traffic dito sa Metro Manila. At antabayan na natin kung ano yung magiging desisyon ng ahensya kaugnay sa pagtanggal ng window hours sa number coding scheme. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Balik trabaho na ang maraming empleyado simula ngayong araw matapos ang mahabang bakasyon nitong eleksyon at undas. Hirit ng iba, bitin! Live mula sa PITX, may unang balita si Nico Waje. Nico, good morning. Bakit naman bitin pa?
Maris, good morning. Sabi nga nila, Monday na naman ngayong Lunes o kumbaga no choice ito mga kababayan natin kundi magbalik trabaho o magbalik Metro Manila matapos ang mahaba at masarap na bakasyon.
October 28 pa nang bumiyahe pa Balatan, Camarines Sur ang magpinsang Shara at Davy. Yan ay para bumoto ng barangay and SK elections at gunitain ang undas. Pero parang pumikit lang daw sila at pagdilat ay tapos na agad ang bakasyon.
Nag-enjoy naman po sa weekend, nag ano po, party-party. <laughs> Next time na po, bitin pa rin po. <laughs>
Okay naman po. Good naman. Sulit na sulit.
Alas 3 ng hapon kahapon daw sila bumiyahe at dumating kanina sa PITX bandang alas 4 ng madaling araw. Back to work na raw kasi sila simula ngayong araw. Baka matagalan na rin daw bago sila ulit makapagbakasyon ng ganun kahaba.
Next next year po. <laughs>
Next year, ba't medyo matagal?
Maano na po kasi, hindi na pwede mag-leave ngayong ano, kasi mag-open po ng ibang branch yung work namin.
Si Donna, inabutan pa naming hirap sa pagbubuk ng motorcycle taxi. Gusto sana niya makapasok ng maaga sa trabaho niya sa Malate. Galing naman siyang Daet, Camarines Norte.
Okay na, balik para may sahod daw.
Okay.
Pag bakasyon, laging <laughs> palabas ang pera.
Okay. Ngayon, gusto ko naman, pasok ulit ang pera.
Pasok ulit para may pambakasyon ulit.
Okay. Si Jason galing naman San Jose Occidental, Mindoro. Kumpara sa iba, medyo mas mahaba raw ang bakasyon ni Jason dahil pwede ang work from home sa kumpanya niya. Pero kailangan muna raw niyang mag-return to office ngayong Lunes.
It was fun, it was good, and hopefully <laughs> extended sana, di ba? Everyone wants, di ba, na mas mahaba yung bakasyon, pero kailangan mag-work eh.
Hindi bale raw dahil babalik naman din daw siya roon sa Disyembre. Marisa, ngayon ay tuloy-tuloy yung pagdating ng mga pasahero rito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Marami sa mga yan ay diretso na pagkababa ng bus mula doon sa kanilang mga probinsya, sakay ulit ng bus doon sa loob ng PITX at sa carousel naman para dumiretso sa kani-kanilang mga trabaho o yung iba sa eskwelahan. Live mula rito sa Parañaque City, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Nagkasunog sa barangay 450, Sampaloc, Maynila kanina madaling araw. Ayon sa ilang residente, nagising sila ng malaki ng apoy pasado alas 4. Tumagal ng isa't kalahating oras bago ito tuluyang naapula. 6 na pamilyang nawala ng tirahan. Wala namang naiulat na nasaktan sa sunog. Iniimbestigahan na ang sanhi nito at ang kabuang pinsalang idinulot.
Nilinaw ni Armed Forces Chief of Staff Romeo Brawner Jr. na walang destabilization plot laban sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
Medyo it was taken out of context, no? I did not mention about destabilization plot, no? Kasi pag sinabi nating plot, parang plano na ito na i-execute na lang, no? So, ang sinabi ko during my statement was that may mga naririnig tayo na mga ugong-ugong ng mga destabilization efforts, no? Yun yung specific word na ginamit ko. So I did not use the word plot.
Misquoted lang daw ang kanyang pahayag sa Change of Command ceremony ng Western Mindanao Command sa Zamboanga City. Ayon kay Brawner, pinaalala lang niya sa kanyang mga tropa ang kanilang sinumpang tungkulin. Giniit din ni AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar na walang security threat sa Pangulo. Sabi naman ni National Security Advisor Retired General Eduardo Año, kabilang ang kritisismo sa administrasyon sa mga healthy at passionate na talakayan ng mga retiradong military officer. Pero bahagi raw ito ng demokrasya. Tiniyak din ni Año na walang destabilization plot laban sa gobyerno. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag ang Malacanang tungkol dito.
Para sa ating kabataan, may libreng sakay sa MRT3. Ngayong araw, libre sa MRT ang mga edad 17 pababa. Mula yan, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga. Pati na rin mamayang alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Kailangan lang magpakita ng valid na school ID, sabi ng Department of Transportation, para ito sa pagdiriwang ng National Children's Month.
Update tayo sa patuloy na bakbakan sa hard court sa NCAA Season 99 Men's Basketball Tournament. Kahapon sa Game 1, pinataob ng San Beda Red Lions ang EAC Generals sa pangunguna ni Jacob Cortez na nagtala ng 15 markers. Mula first hanggang fourth quarter, hindi nakaungos ng puntos ang Generals sa Red Lions. Ang final score, 81-71. Sa Game 2 naman, wagi sa Battle of Intramuros ang LPU Pirates kontra sa Letran Knights. Naging dikitan man ang puntos nanaig pa rin ang matinding opensa at depensa ng Pirates. Sa huling ilang minuto sa fourth quarter, nagpakawala ng tatlong sunod-sunod na tres si JM Bravo, kaya umalagwa ang Pirates. Final score, 85-79. Sa Game 3 naman, intense ang naging laban sa pagitan ng Mapua Cardinals at San Sebastian Golden Stags. Hindi nagpadaig ang dalawa sa bawat quarter, pero nang magpakawala na si Mark Cuenco ng back-to-back na tres, dito na lalong nag-apoy ang pusong palaban ng Mapua hanggang sa matapos ang laro. Tinalo ng Mapua ang San Sebastian. Final score, 70-63. Sinimulan na sa Hong Kong kauna-unahang gay game sa Asia. Bitbit ang mga pride flag, pumarada ang mga delegasyon mula sa iba't ibang bansa sa opening ceremony. Mahigit 2,000 participants ang inaasahang sasali sa kompetisyon. Ilan sa mga paglalabanan, Dragon Boat at Mahjong. Nagkaroon din ng drag performance. Natuloy yan sa kabila ng pagtutol ng mga mambabatas at human rights activists na anti-LGBTQ.
Alright, may bagong dance challenge si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Eto na siya, muling nagpa-amaze si Marian with her dance moves sa remix ng kantang Shakalaka at Hey Mickey. Sa ngayon may 3.4 million views at mahigit 400,000 likes na po yan sa TikTok. Ang ilang netizens may request, Marimar Dance Challenge naman daw.
Grabe! At ito pa ha, bibida rin si Marian sa Metro Manila Film Festival entry na Rewind kasama si Dingdong Dantes at sa upcoming series niyang Against All Odds kasama naman si Gabby Concepcion. Grabe.
Looking forward sa mga projects.
Exciting! I know!
Samantala, bigo mang makuha ang titulo, malaki pa rin siyempre ang pasasalamat ni 2023 Miss International third runner-up Nicole Borromeo sa mga sumuporta sa kanya. Narito ang unang chika ni Aubrey Carampel.
Balik Pinas na si 2023 Miss International third runner-up Nicole Borromeo mula Tokyo, Japan, kung saan ginanap ang Miss International pageant. Hindi man daw niya naiuwi ang titulo, very proud pa rin siyang nakapasok sa top 5 at tanghaling third runner-up among 70 candidates. Ginawa raw niya ang kanyang best para i-represent ang Pilipinas sa Miss International stage.
I've been flooded with messages that I didn't get the chance to respond to yet. The people telling me that they were proud. And at first I was like, really? Like, I didn't win, but you all thought, you all still are proud of me. You all still think that I am a queen.
Ramdam daw ni Nicole ang bayanihan spirit at malaking bagay daw ang support mula sa Filipino community sa Japan. At syempre, mula sa kanyang pamilya na nanood ng pageant sa Tokyo. Marami ang napawaw sa performance ng 22-year-old Cebuana beauty queen mula sa kanyang colorful national costume na sea urchin-inspired evening gown at ang sagot niya sa Q&A portion tungkol sa Sustainable Development Goals.
Because when you have something in mind, it doesn't just come out perfectly. And what's great about the SDGs is that it's something that all girls in the pageant worked hard with. My SDG is revolving around affordable housing, right? So that everybody has a place to call home.
Ano naman kaya ang kanyang future plans after the pageant?
For sure, I want to try out show business, actually. But I don't want to jinx anything, so let's see what opportunities come my way.
Nagpaabot din siya ng suporta sa kapwa beauty queen at ating pambato sa Miss Universe 2023 na si Michelle Marquez Dee.
She's incredible, and she's so empowering, and I really admire her. And I think she's going to do incredible on the Miss Universe stage. She can bring home the crown, that's for sure.
Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa GMA Integrated News.
Yay! Congratulations pa din! And speaking of Michelle Dee, ipinasilip niya ang ilang highlights ng kanyang pre-pageant activities sa El Salvador. Stunning si Michelle sa suot niyang long green dress sa third day update niya sa pre-pageant. May groovy rin siyang shinare kasama ang ibang Miss Universe candidates gaya nina Miss Nepal, Miss India at Miss France.
Pinusuan din ng pageant fans ang sophisticated casual look ni Michelle. Proud daw siyang i-represent ang Philippines sa Miss Universe pageant. Mga kapuso, pwede pang bumoto para sa ating pambato. Download Miss U app at iboto si Michelle sa dalawang categories, Voice for Change at Fan Vote. Good luck, Michelle!
Woohoo! Good luck, Michelle! Igan?
Fulfillment is better than early retirement daw para sa ilang Gen Z. Kaya ang pag-iipon, may bago raw version ang soft saving. Kung ano yan, alamin sa unang balita ni Dano Tingcungco.
Ngayong mahal ang mga bilihin at hirap makahanap ng trabaho ang mga employed na Gen Z, pero hindi para makapag-retire, yan ang soft saving na ginagawa ngayon ng mga Gen Z sa Amerika batay sa isang pag-aaral. 3 sa 4 na sinurvey na Gen Z ang nag-aalangan na mag-set up ng long-term goals dahil sa kasalukuyang lagay ng ekonomiya. Mas inuuna nila ang personal growth, emotional well-being at kung ano ang mas fulfilling sa iyo sa kasalukuyan para magkaroon ng indirect financial benefits kesa sa pag-iipon para sa retirement. Living in the moment, ika nga nila. Kabilang na riyan ang pagta-travel, pag-aaral ulit at pagnenegosyo. Ang 24 na taong gulang na si Maxine, bata pa lang daw siya e naiisip na niya ang pag-iipon.
Na-realize ko parang all this time nagsisave ako, pero yung mga savings na to, hindi ko siya ma-enjoy. Parang kailan ko pa siya ma-enjoy.
May full-time corporate job siya na aminado siyang minsang nakaka-drain. Kaya may mga sinubukan siyang hobby tulad ng clay art, kalaunay naisip niya na ring pagkakitaan. Nakikita niya ang kahalagahan ng pag-iipon sa paraang nakakapag-enjoy pa rin daw siya.
Nakikita ko na siya as investment for myself and how would I explore the world of art and paano ko mas ma-express yung sarili ko to other people.
Sabi ng isang financial advisor, mahalagang paghandaan ang hinaharap. Pero hindi rin naman daw masama ang ideya ng soft saving. Kailangan lang anya ng strategy.
You first convert it to an asset that grows in value, and you use that asset for your spending.
Ano man daw ang strategy, pag-iimpok man o soft saving, mahalaga may tiyak na mapanghuhugutan sa hinaharap.
You cannot make money out of magic or nothing. So the principle of converting your currency, spending your currency for your lifestyle.
Ito ang unang balita, Dano Tingcungco para sa GMA Integrated News.
Patuloy ang pag-atake ng Israeli military sa iba't ibang bahagi ng Gaza sa gitna ng kanilang giyera sa grupong Hamas. Ang pagtawid ng mga dayuhan sa Rafah Crossing patungong Egypt na udlot. Narito ang unang balita.
Sa pagpasok ng Nobyembre, binuksan ang Rafah border sa pagitan ng Gaza at Egypt para makatawid ang mga sugatang Palestino at mga banyagang naiipit sa giyera ng Israel at grupong Hamas sa Gaza.
Pero mula nitong Sabado, sinuspindi muna ang pagpapalikas sa kanila. Kasunod yan sa pag-atake sa isang convoy ng mga ambulansya patungong Rafah border. Ayon sa Egyptian official sources, galing ang atake sa Israeli military. Depensa ng Israel, may bitbit na mga militante ng Hamas ang ambulansya. Dahil dyan, ang ilan nananatili lang sa Rafah border. Kahit naudlot ang pagpapalikas, patuloy pa rin naman daw ang pagpapasok sa mga truck ng humanitarian aid. Kasunod ng pag-atake sa Jabalia Refugee Camp, isa na namang refugee camp ang inatake ng Israeli military. Ayon sa Gaza Health Ministry, hindi bababa sa 38 ang nasawi habang nasa 100 ang sugatan. Bukod dyan, nagkaroon din ng pag-atake sa paligid ng isang ospital sa Gaza City. Hindi naman bababa sa 21 ang sugatan. Walang naiulat na namatay sa pag-atake. Noong nakaraang linggo, sinabi ng Palestine Red Crescent Society na nagbabala raw sa kanila ang Israel na maglikas sa naturang ospital. Tumanggi namang magbigay ng komento ang Israeli military sa pahayag ng grupo. Sa gitna ng kaguluhan, muling itinulak ng ilang foreign leaders sa Middle East ang ceasefire sa giyera. Kabilang dyan sina Palestinian President Mahmoud Abbas, King Abdullah II at Crown Prince Hussein ng Jordan. Pero sa kanilang magkahiwalay na pagpupulong kay US Secretary of State Antony Blinken, sinabi ni Blinken na makatutulong lang sa Hamas ang pansamantalang pagtigil sa giyera. Sa huling tala, mahigit 9,700 na ang nasawi sa Gaza, habang mahigit 1,500 naman sa Israel. Yan ang unang balita. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Good news po sa mga Kapuso job seekers, tumatanggap na muli ang lokal na pamahalaan ng Parañaque ng aplikasyon mula sa Out of School Youth. Para po yan sa 2023 Special Program for Employment of Students o SPES. I-submit lang ang inyong requirements sa email address ng PESO Parañaque hanggang November 7. Mahigit 5,000 na trabaho naman ang naghihintay sa mga job hunters sa Pasay bukas. Gaganapin ang job fair sa room 310, third floor sa Bulwagang Pampamahalaan ng Lungsod ng Pasay. Mula 9 a.m. hanggang 3 p.m. po yan. Simula naman mamayang 9 a.m., handa nang tumanggap ng mga aplikante ang Mandaluyong LGU hanggang 11:30 a.m. At 1 p.m. hanggang 4 p.m. naman sa hapon. Magtungo lang sa PESO Office, second floor sa BOC Building, City Hall Complex. Dalhin ang inyong updated resumes at ballpen. At para sa iba pang detalye, bisitahin lang ang social media accounts ng tatlong lungsod.
Mga kapuso, 49 days na lang, Pasko na. Ramdam na nga ang Christmas vibes dahil sa mga paandar sa ilang lalawigan. Nagmistulang Christmas Village ang paligid ng Lipa City Hall sa Batangas sa kanilang mga dekorasyon. Inilawan na ang mahigit 20 talampakang Christmas tree. Pinalibutan din ito ng Christmas icons at naglalakihang mga regalo. Perfect for Instagram din ang Garden of Lights na tadtad ng makukulay na flower decorations. Christmas in the Neighborhood naman ang tema ng isang mall sa San Fernando, Pampanga. Ang main attraction doon ay ang 30 talampakang Christmas tree na may red and gold decorations. Meron ding Santa seat na patok sa mga mahilig mag-selfie o groovy.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.